hindi na namin na uh, ano ito, hindi na namin naabutan kasi ibang address yung napuntahan namin. Mm -hmm. Doon sana, sobrang mura sa isang litro dapat sana is na sa, atin is sa 7 peso. pesos. So, hindi namin naabutan. bumili lang kami sa tindahan ng mas, ganito. Adon <laughs> kasi natural, walang halong uh, asukar, walang halong mga anong chemical. Uh, ito kasi nasa tindahan na may mga halong sukal na tamis. Mm, Sige, pa kung ito sa kus na. Panyakay? Mm, Masyong na kakabili na. Ito yung uh, juice, yung kahoy guys, nung pinakita ko dati sa inyo, yung kahoy na may mga puti-puti. So ito yung juice niya. Pero ito siya, hindi na, hindi na ito siya 100% na natural. So... Sladkawat eh. Sladkawat? Da, pinag-juice rin. Ay, kamusakarin. Da. Yeah. Da. Yeah. Tikman namin ito guys. So itong dito na mas tindahan na medyo magkamahalan na. So isang litro nito is uh, sa atin lagay naman uh, 60 pesos yung 1 liter. So na so doon sa yung dapat sa napuntahan namin yung isang litro dapat sana is sa 7 pesos. Pero sa tindahan na kumili-pumili. First time? Yes, first time. Hindi na namin nabutan. So Ito Daba na. Mm -hmm. Как водичка, но только есть вкус. Mm -hmm. Закрываешь uh, пальцем камеру. Масара все есть. Между себя. Между контент, а, ну да, ну это, а... а... это сади. Контент асин, но Pero... масара, напака healthy, healthy nitong juice na ito. Kus Oo. Sure. Ah, meron siyang lemon uh, powder. Kaya siya konting uh, maasin. Hmm. Mm. Sarap siya. Dapat sana doon kami, hindi namin naabutan. Bibili sana na kami ng 5 liters. Kasi doon is mura lang. Uh, 7 pesos. Tisho, yes. Tara. Sa so, so, dalawa yung Cheers! binili yun namin doang liter na lang dito sa tindahan. Kasi sa next time nas, na diop na lang namin puntahan doon na mura. Kasi open nila doon is uh, 7 to 7 lang kabi. Bolis konsert sa motor ni ko, ko siya lang. sarap nito, guys. So, beer lang 'pag makainom nito. 'Tong plastico na ininom ko, mga kagdami pa sulit niya, piyesita din talaga 'dabno, da? Oy, oo, dabno. It's da? ah? Ilang na na taon na na sa. 5 taon na nah 3000 na 3000 uh, na 3000 so, um, na tiga, <coughs> uh -huh. na itu na 3000 na 3000 na 3000 na ini na 3000 na 3000 na 3000 na 3000 na 3000 na sok na yes, right? yes. sok Ya, yeah, bodo we'll rezeki mat mm -hmm. kusen. Ha. Uh, ah. Dawa, kagali na kakai si kadina nang ha, Apuna na. Nung, uh, namin kaninang umaga. So, day off namin yung araw, guys, pala. So, yung mga tanim namin dito, guys, nilagay na namin doon sa sa balkon namin para mainitan na. Kasi this week sobrang init na ng panahon dito sa kanila. So, patapos na din yung uh, April so May uh, March so April na by next week so doon na namin lipat yung mga tanim namin na na mga sili yung kamatis sa saka yung bumbay namin kalamansi doon na namin sa balkon namin ilalagay kasi doon na i na arawan don pagtungtong ng uh, alas 11 or alas 12 ng tanghali Uh, may araw so, na so doon na namin nalagay yun ganitong juice sa Pilipinas wala tayong ganitong juice yung biro sarap na juice guys like? Mm. Okay. Yeah. Da. very delicious. Yeah. Oh. Это сезон весны, начало весны. Да. Только сезон. Да. Yeah. Потом yeah. больше не будет сезон. Ah, gisni ka Tol ka gisni na. ah. si Si Kaya pala mo... Kaya pala mura, guys. Sabi ni Mrs. daw, every uh, spring, every spring, na may binibintang ganito, yung pupuntahan dapat sana namin, mura lang, 7 pesos yung per liter. So, nagtitinda lang sila ng ganito, every spring. So, sobrang mura. Maraming nagbibinta kahit sa kahit saan dito sa city. So mayroon silang uh, wholesale yung dapat sana yung puntahan namin. So yun nga hindi namin naabutan. So next day of na lang namin puntahan doon. So nakabili na lang kami doon sa tindahan na malapit sa bahay namin. So so ito sa hindi na siya 100% natural. Ito ako sa niya 100% natural. Ito ang osaka Atak sok natural na No, no. no. Ada kereta nak terhad. Tiap kali terhad. Iya, dah boleh. Iya, kalau nak. Saya sih pasti Filipin. Ia mula cila ispolzovat kerana saya bersaus. Wow. Saya bersaus. Saya suka. Delicious. Iya. Yeah. So, ganito tu, kita nak Filipin ni tu tak Sa dun sa atin kasi kayo yung sauces na walang ganito sa, sa Pilipinas. Isa This atin kasi iba. Pusin. Да, он очень вкусный. Раз... Очень вкусно. Теперь пьем другой. Да. Здесь в Беларуси мне очень нравятся сосиски эти, они натуральные. Да. Они по-другому сделаны. Да. Другой э, какой-то минус. Другой Другой, части. Части. другой ингредиент. ингредиент mm -hmm. да. И натуральный. So ito, hindi ko naman ito tatapon. Nalagyan ko naman ito ng suka. Oksos. Oksos. Mm. <laughs> <laughs> ito naman nalagyan ko ng uh, na vinegar with templado. Templado. Mm. So. Bagus. Tapi saya sedih nak. Wow, question, yeah. So one one week ah uh, one and half week to go na lang guys is ah uh, vacation na namin dalawa so for three weeks so abot ng three weeks <laughs> kasi kung magdidiyo pa kami na tatlong araw so three weeks na sinisip Uh, nijili o sa ipalabino o sa uh -huh. nalupos. So, tatlong linggo kami walang pasok dito, guys, ni Mrs. So, ibablog namin yung mga araw-araw na mga gina gina ginagawa namin dito sa sa bahay, sa yung mga um, saan kami pupunta. Igagawa ko ng content kung saan kami mapadpad. <laughs> Binis bahay, and, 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 tapos may by next month uh, may mga unti-unti na mga prutas na binibinta mura you know? mm. so tapos